Nagsimula ang lahat nung nag-college ako after nang nang nangyari sa school ni Prof Charles at nangyari kina Jim Rosca at sa dalawang lalaking minahal ko sa aking buhay. Ay bumalik na ang lahat sa ayos nito. Pinagpatuloy na ng aking daddy ang pag-aaral ko sa isang private na university. Anak, ito nga pala ang university na kung saan kami nagkakilala ng iyong mami. Ngiting sabi sa akin ni Dad habang naglalakad kami papunta sa dean office. Di, dito ko pala narinig ang spectacular dahil di rin ito pang karaniwan na university. Ito ang mga peculiar na students kung nag-aaral ang mga iba. Dito rin nag-aral si Mami at Daddy. Papasok pa lang kami sa dean office ay may nag-welcome na sa amin ni Dad. Oh, welcome to Hungarian University. Uy, tol, ikaw pala. Aha. Masiglang sa salubong sa amin ng, ng mismong dean, or should I say ang may-ari nitong Hungarian University. Long see, long time no see, tol, haha. Anak nga pala namin ni Turo Feliciano si Andrea Candice Gray Hutler. Sabi naman ni Dad sa dean. Are you wondering who is the dean of this university? Siya lang naman ang dating kasintahan ni Ma'am si Tito. Hi po, Dad Kenneth. Nak nakangiti kong bati sa unang tinuring kong dad. I'm not used to call him Tito kasi sinanay ako ni Tito or Dad Kenneth na natawagin siyang daddy. Laki na ng anak-anakan ko, ha ha ha. Halika kayo, pasok kayo sa loob. Sabi ni Dad Kenneth sa amin nang may nakabangga ako sa pagpasok namin. Ang angas naman ng lalaking to. We will talk later, Mister Cian. Pahabol ni Dad Kenneth sa lalaking yun. At nang makapagpasok kami sa loob ng office niya, Pace, I want you to meet the new transfer student here at Hungarian University. Sa atin Dad Kenneth dun sa Pace na yon. Hi, Andrea Candice Gray Harder. Nice to meet you. Bati sa akin nung Pace. To mind, he just like Kyle. So you knew my dad all along. The daughter of Jean Gray?
Or Jean Grey. Paglingon ko kay Pace, nakangisi siya. Stop using your powers, Pace. Pagtingin namin sa harap ay nanlilisik ang mga mata ni Dad Kenneth. Sorry about that, Andrea. Please, samahan mo si Andrea papunta sa room niyo. Plain na sabi niya sa amin ni Dad Kenneth at agad naman kami tumayo at lumabas ng office ni Dad. Huwag kang matakot sa akin, Abo. Hindi ako katulad ng tatay kong sakim sa kapangyarihan. Mabait ako, <laughs> By the way, bago lang din ako dito. Masayang saad niya sa akin. Oo nga eh, haha. Musta na pala kambal mo? Mom and Dad mo tsaka Tita Chill mo. I beam at him. Si Dad and Mom masaya na sila. You see, I changed my name for my safety na din. Haha. Then si Tita Chill, she's super happy na nang muling nabuhay ang mahal niyang si Tito Cloud. And that's all thanks for your university. At ang kambal ko ayun, nasa ibang bansa, kasama nila Tita Chill, dun siya pinag-aral nila Mom and Dad. Mahabang paliwanag niya sa akin. Mabuti naman at nasa ayos na ang lahat, sagot ko na lang. So, best friend na tayo ah. Best na tawag ko sa'yo simula ngayon. Masigla kong saad sa kanya. Then I will call you Abo. Ngiti niyang sabi sa akin. At pumasok na kami sa loob ng room. Bigla silang natigilan sa ginagawa nila nang makita nila ako. Why are they so shocked to see me? May alam ba sila sa nangyari dati sa akin?